Politician po na pinili po ng karamihan, tayo po ay pinagbenta sa ibang bayan. Naisip pa ba natin na meron pong politician na nakakapasok na sa ating pong lipunan, na ipagpapalit po tayo sa ibang bayan, sa ibang bansa? Hindi na po. Pero ang isa pong Benhur Abalos, yay! Naramdaman ko po ang pagmamalasakit sa lahat ng mga OFWs. Kaya huwag po natin kalilimutan. Number 1 po sa Senado, Benhur Abalos! Yay! Isa pa po, Benhur Abalos! Praise God. Salamat po, maraming salamat, OFWs ng Hong Kong. So ngayon po, nais ko pong tawagin po ang ating pong
Maraming maraming salamat. Palakpakan natin si Iron Rock, si Jermis. Ako, natalisod pa tuloy. <laughs> Ginulo ko buhay niya. At ginulo ko buhay ninyo lahat. Isipin mo, 3 araw lamang ito dahil na-realize ko na kulang na pala, kapos na pala oras ko dahil nasa alyansa kami. Pero sa ganong noon, alam nyo, ako'y nagpapasalamat sa mga volunteers, sa inyong lahat. Yung iba galing pang Macau. Ito lang ha, yung mga galing Macau. At karamihan sa iyo, ngayon na kayo magpapahinga, ngayon na kayo pero nagbigay kayo ng oras para sa akin, ha? Tapos yung hiyawan kanina, yung picture taking. Talagang, ang pakiramdam ko talagang, ito tunay kong pamilya. Parang, di ba, pamilya, yung luksong dugo, ha? At maraming maraming salamat talaga sa inyo lahat. Well, alam nyo, sa simbahan kong Pangulo, si BBM ang pinakamabait sa nakita ko.
Yes!
Iba klase pagkatao niya, hindi siya marunong magalit. Hindi siya nanghihiya ng tao. Hindi siya nagmumura. At ginagalang niya ang Diyos.
Yes!
Nirerespeto niya ang tao. Mga katangiang gusto mo paglaki ng anak mo, ganun ang magiging anak mo, hindi ba? At katangian na dadalhin mo bilang Pilipino, maski saang mundo, ikaw ay dadalhin mo talagang proud ka to be a Filipino dahil gusto mong lumaki ang anak mong makatao, maka-Diyos, no? At lalong-lalo na alam niya sagrado ang buhay ng tao.
Bakit ko sinasabi ito? Marami ngayon tayong hamon sa buhay. Pero tandaan niyo ito, walang problemang, walang taong walang problema. At walang problemang walang solusyon. Whether we like it or not, iisang bangka tayo. Matanda, bata, lalaki, babae, henerasyon natin ito. Yung sinasabi ni Iron Rock kaninang darating ang panahon na aangat, mga kasama, malapit na yon. Tayo rin ang gagawa nun. Nung mga ano na yun. Tandaan nyo yan, walang imposible. Bakit ko sinasabi? Para makilala nyo ako, galing ako sa maliit na lugar. Ang tawag dito ay Mandaluyong. Pinakamaliit na lungsod sa Kalakhang, Maynila. Halos 1/5 lamang kami ng Manila o Quezon City. Siguro halos 3/4 lang kami ng Makati, Taguig. Maliit lang kami. Kano kami kaliit? Sikat kami sa mental hospital. Ha? O sasabihin, ikaw ba si Benhur? Tiga loob ka ba o tiga labas? Ha? Titignan mo muna yung buwan, baka bilog yung buwan eh. Pero sabi kong gano'n, siyempre tiga loob ako. Eh, wala naman saltik, no? Pero sabi kong gano'n, ano bang meron kami? Meron kami mental, kulungan ng babae, pero mga kasama, ilang taon lamang, binuo ko ito kung para pumasok investors, dapat walang krimen, malinis, at higit sa lahat walang korupsyon. Nilinis ko ang Mandaluyong. Yung renewal from ilang araw, no, to just 15 minutes, from 3 days to 15 minutes. Hanggang tinanghal kami the Tiger Economy of the Philippines, the Economic Tiger City. Yan ang aming award. At ilang beses kami pinarangalan ng Chamber of Commerce. Isa lang ang hiningi ko, isa lang. Trabaho sa bawat Mandileño. Kasi ako naniniwala kung may trabaho, hindi na kailangan umalis pa sa sariling bansa. Hindi ba? At pagkatapos noon, nung nagkatrabaho na, ang una kong ginawa, pabahay. Ito ang totoong istorya namin. Meron kaming riles ng tren mula Pasig River hanggang San Juan River, 2,000 nakatira ito. Tingnan nyo. Walang tubig, walang ilaw. Anong ginawa namin dito? Ginawa namin, binili namin sa PNR, pinagiba namin yung gitna, iba pa itsura ko dito, oh. Maganda po yan. Ginawa namin yung gitna, ayan nakalagay, lupang pangarap, ngayon ang katuparan. Salamat, Mayor Benhur. Bukid Neighborhood, marami po iyan. Anong ginawa namin? Giniba namin yung gitna, ginawa namin kalye, hinati, hati, magkano hulog? Maniwala kayo. 100 pesos, 200. Walang interest. Yun ang sikreto. Alam naman natin yun, yung 5-6. Umutang ka nga sa bangko, doble yung ano mo eh. So tinanggal namin ang interest. Ngayon, lahat sila may titulo na yung 2,000 pamilya.
Ito na yung naging itsura. Pinaganda namin, giniba namin, yung dating quote-unquote informal settlers o squatter along the riles, hindi na ho, ayan na. May kanya-kanyang bahay, may kanya-kanyang titulo. At hindi kami tumigil dyan. Lahat ng malalaking lupa na may nakatirang hindi kanila, sinubukan namin bilhin lahat. Ganon, nilagyan ng kalye, ng ilaw, ng sewage, mga kasama, 7,700 na pamilya, freed from the bondage of squatting. At hindi pa rin kami tumigil doon. Pagkatapos nito, anong ginawa namin? Alam niyo ba stunting? Ibig sabihin ng stunting, yung nutrisyon na binibigay sa baby, hindi na ibibigay. Ang nangyayari, yung bata, imbis na ganyan katangkad, ganyan kaliit, at may brain damage. Papakita ko sa inyo, ito ang utak ng isang normal na bata. Ito ang utak ng isang batang kulang sa nutrisyon. Ilang ganito sa Pilipinas? Noong panahon ko, isa sa bawat tatlo. Sa PISA survey, kulera tayo sa math science. Akala nila education, pero ang hindi na nakikita, ang nutrisyon ang problema. So anong ginawa namin 20 years ago, 1999? Tingnan niyo itong picture na to. Ito ako, misis ko, siya inappoint ko, siya ang kauna-unahang Nutrition Action Officer sa buong Pilipinas. Siya nag-found doon. Lahat ng buntis, buntis pa lang inalagaan na namin. Binigyan namin ng tamang pagkain, vitamins, folic acid, pagkapanganak, breastfeeding, hanggang yung bata lumaki, hanggang sa nag-number 1 kami sa Metro Manila sa nutrisyon at nag-number 1 kami sa buong Pilipinas sa Nutrition On Award. Hinati na namin sa edukasyon, hindi lang libreng uniforme, bag, sapatos, pati laptop sa mga bata libre, at may baon pa ang senior high school, kasama na ang mga teacher. Ang nangyari, number 1 sa National Achievement Test ang mga tiga Mandaluyong. No? Hindi pa rin kami tumigil doon. Ang dami namin ginawa. Yung United Nations Award. Ito yung nilaban ko, yung, alam niyo, yung autism, mga children with ADHD. Ang kawawa, tignan niyo yung numbers. Papakita ko lang sa inyo. Ang merong 13.8 million Filipinos na may disability. 48 lamang ang developmental pediatrician. Ano ibig sabihin nito? Ito nagsasabi, ikaw ba speech delay? 48. 259 speech pathologists. Kulang na kulang.
Ako'y nasa isang lugar na mahihirap, pinakita akong batang nakahubad. Sabi ko, ba't siya nakahubad? Ang sabi sa akin, pinanganak siya, na nakahubad na talaga siya. Mga kasama, yung batang yun ay nakatakip ang mukha, siya ay may autismo. But after one week, may graduate sa isang eskwelahan, first honor, pero mayaman. Sabi ko sa sarili ko, babaguhin ko ito. Ano ginawa ko? Next. Gumawa ko ng isang eskwelahan. Ang tinarget ko yung mga nakatira malikot dito. Inisa-isa ko yung mga mahihirap. Bakit kung mamatay ang magulang, ano mangyayari sa bata may kapansanan? Iniiwan na lang sa kalye. Kami na mag-aalaga. Ginawa ko lahat yan. In-empower ko magulang, nagtayo ko eskwelahan, therapy, education, assimilation of children with handicap, kauna-unahan sa buong Pilipinas po ito. Ayan ang mga ano, in-empower ko magulang, pati mga bata, tinuruan ko namin mag-baking lahat. Mga kasama, naging Galing Pook Award, tapos nilaban ko sa United Nations. Out of 100 countries, pinarangalan ng United Nations ang Public Service Award. Marami po akong nagawa. Kaya sinasabi ko, hindi imposibleng gawin natin ito sa buong Pilipinas. Maliit lang kami, pero lahat ng pangarap, lahat ng award nakuha namin. Pero para mas makilala niyo pa ako, kung merong isang project na hindi ko makakalimutan sa buong buhay ko, ito po yun, ang aming sementeryo. Ang aming sementeryo ay maliit lamang dahil mahal ang lupa. Nung panahon ko, yung mayaman at mahirap, halo-halo po yan, pero binubutas po yan dahil wala nang malibingan. Wala na. Ang mga next, ang mga kalye ay dito na lamang inilalagay ang mga libingan ng mga bata.
Oh.
Saan nilalagay ang mga buto? Sa isang bodega. Sa bodegang ito, dito nakalibing ang mga mahihirap, 5,000 naka-plastic bag lamang ng kutso.
Wow.
Alam nyo naman, ang eleksyon sa Pilipinas ay 3 years. We have the shortest term of in Asia. Yung iba, 5 taon, iba 4. Sa atin, 3 lang. Kung babaguhin ko sementeryo, sigurado hindi ako iboboto ng mga ginalaw kong kabao. Sigurado hindi demanda pa ako. Pero ang tanong, naging mayor ka pa kung wala kang silbi? Naging mayor ka pa kung hindi mo binigyan ng dignidad, lalo na ang mahihirap? Mga kasama, pinili kong baguhin lahat. Bahala na, maski matalo ko sa eleksyon, wala akong pakialam. Importante, mabago ko at magbigyan ng dignidad ang ating mga kababayang mahirap. Lahat yan, Giniba ko. Giniba ko lahat yan. At pagkagiba ko, sa loob ng isang taon, eto ang aming bagong sementeryo.
Wow!
Let me walk you through. Next. Ito ang aming kapilya. Ang nicho ay 10 taon lang dahil after 10 years tayo magiging abo na. Papipirmahin ko sila. Next. At etong kolumbaryo. Tandaan nyo, almost 20 years ago ko ginawa ito. Iba pa konsepto noon. Ako mismo nag-design ito. That it's only good for 300 bodies. Now it's good for close to 2,592 bodies. Nung ginawa ko ito, no, yan, may krematoryo, etc. At pagawa kong kapilya, ang nakakaawa yung mga walang kamag-anak. Pinakuha ko lahat ito yung walang dalaw, saan ko nilagay? Sa ilalim ng kapilya. Dahil naniniwala ako, kung buhay kayo, masaya kayo. Dapat man lang sa kamatayan, bigyan mo ng tamang dignidad at sama-sama kayong aalalahanin ang ating